Hindi po, Mr. Chair. Kami na lang po ang nag absorb ng maliit na kita. Ibig po sabihin, Mr. Chair, kaysa wala kaming project, walang trabaho yung mga tauhan at empleyado namin, minabuti lang po namin na kumita na lang ng kahit na bariya-bariya lang, dinala lang po namin sa mas maraming uri ng project. Thank you, Mr. Chair. Pwede makasingit po. Senator uh, Rappi. Kasi sa pagsasalita niya, para bang siya pag na rito para magkaroon ng kita yung kanyang mga empleyado, magtsatsaga lang sa maliit na kita. Kanina nabanggit mo, lahat ng project ninyo ay okay on the level kasi inaassist ng DPWH after you accomplish that project. Tama? Opo. Ano nangyari dito sa UP Manila Rizal Hall? UP Manila po? Yeah, wag ka na magmaangmangan. Ah, UP plant control po yan, Mr. Chair. No. UP Manila Rizal Hall. Yung hall na sa UP na kayo ang nabigyan ng proyekto para ayusin. Yung building na yan. St. Timothy Construction Corporation. Contractors, Pacifico and Sara Discaya. 30 million noong 2018 ang pinondo para dyan. Hanggang ngayon, di pa matapos-tapos. 2018, ano na ngayon? Ah, uh, Mr. Chair, yung ganyan po kasing mga, ano, may, may, mga, may mga suspension po yan. May time suspension. Paki-explain. -paki For seven years, 30 million pinon sa UP Manila, hindi pa tapos-tapos. Sabi mo, lahat ng proyekto niya on the level, di ba? Ini-inspect ng uh, DPWH. Siguro you're referring to Constructors Performance Evaluation System. Yan ba yan? Okay. So dumang kay sa CPES. So kung dumang kay sa CPES, e bakit itong 2018 na project niya sa UP Manila hanggang ngayon, yung Rizal Hall hindi pa tapos-tapos na binadyeta na 30 million. So mga estudyante, hindi nagagamit yun. So tumatambi na lang sa labas. Uh, Mr. Chair, yung DPW po sana ang makakasagot niyan. No, ikaw makakasagot ito. Iko, project mo ito eh. Binigyan, uh, hindi naman sa DPWs binigyan 30 million. Sa iyo, binigyan 30 million. O bakit may tulak sa DPWH? May mga time suspension po yan, extension. Then explain to us, because this has been for 7 years. Mm -hmm. And you cannot explain? That's 30 million people's money that was funded for that project. And yet, it hasn't been accomplished as of yet. Don't tell me, hindi mo alam to. Eskwelahan to, iho. Hindi to basta-basta mga building, eskwelahan to. Mga estudyante ang pinag-uusapan natin. Um, uh, Your Honor, ano po, may Isang mga hold. kompleto po sa mga dokumento. I-present po namin yung mga dokumento po. Next. No, no. It hasn't been accomplished. May mga kausap kami doon sa eskwelahan. Uh, Baka mamaya papuntahin ko dito yung professor. Baka duro, yung duro professor po doon, ang hindi, hindi po nila mga... kami binibigyan ng ano po, hindi ka binibigyan ng profesyon ng ano? Ng ano po, ng uh, hindi po nila ina-approve pa po yung makapagtrabaho. Well, then bakit mo tinanggap yung 30 million since 2018, hindi kayo ina-approbahan ng profesyon? Siyempre yung profesyon papayag yun, kapakanan ng eskwelahan yun, kapakanan ng estudyante nila yun. Ba't hindi kayo papayagan ng profesyon na magtrabaho doon? That's stupidity. Paliwanag at mo nga kung at bakit meron suspension. Yun ang tinatanong eh. Bakit... May suspension. Ano ba nangyari? Yung, yun ay ay, mo. Hindi po approve sa kanila yung design base sa DPWS po kasi DPWS po talaga ang nagbibigay sa amin ng instruction kung itutuloy o hindi kasi ang magkausap po, yung consultant po ng skwelahan at ang DPWS tinatanong po. tinatanong ni Sen. Raffi, binayaran ka na eh. Binayaran ka na ba? Yes. Bayad na. Kasi mo, ganito yan, ano, Mr. Diskaya, bago kayo gagawa ng proyekto, bago ba approve ba yung proyekto, gagawa kayo ng feasibility study, right? Mm -hmm. And then yung feasibility study na yun, ipapakita nyo doon sa kung sino man yung nag-request ng na eskwelahan mm -hmm. na para sa proyektong yon. So, ba't di ka aprobahan ng eskwelahan? Ba't di ka pagtatrabawin kung pinakita nyo sa kanila yung plano ng building na gagawin nyo? ah uh, Mr. Pinakita uh, nyo hindi yung plano? Siyempre, um, bago nyo gagawin yon kasama yung mga taga-tipid kung kaya na kailangan, tatawagan yung eskwelahan at papakita nyo, papresenta nyo. Ito po yung plano na gagawin namin. Ito yung structure. Ito uh, yung... Government project building. kasi ito eh, dahil UP Manila. Sino ang okay. gumawa ng project? Ay, ang, sino ang gumawa ng plano? Ang gumawa po ng plano, sumusunod lang po kami kung ano po sino ang nga? design. DPWS po. Oh, bakit di matapos-tapos? Uh, sino, sino sa DPWH? Ah, uh, sa, uh so, ano, And po mga ba? ano po mga district ano, engineer po anong ang Ano pangalan? Si pangalan? Uh, dati po po nung nakaraan panahon pa po ni District Engineer. Tapos ngayon po, bago na po yung District Hindi Engineer. Hindi sino ngayon noon? Sino yun noon? Asa ka ngayon? Kasi 2018 hanggang ngayon, 2025 na, hindi pa rin matapos-tapos. Uh, tapos. And yet, yung 30 million na-release na sa inyo. Opo. Bali, alam ko po, ang mobilization lang po ang... Hey, ganito ang gawin natin, ano, kasi kahit hindi flood control ito, eh, public works naman ito. Pwede mo bang isubmit sa committee? Ipaliwanag mo kung anong nangyari, 2018 project pa pala yan, nabayaran na kayo. Bakit hanggang ngayon ay hindi pa natatapos at mukhang complain nga ang mga estudyante? Pwede mo bang isumite sa amin ang report na yan para ma-appreciate po ng ating komite? Yes po, Mr. Chair. Okay.